15 years old.
Opo.
O, isa lang po anak nyo.
Isa lang po, pero pito po sila yung mga pinagbabaril po doon.
Pito ang pinagbabaril na minor de edad.
Tatlo po yung minor, isa pong buntis. Masakit po kasi sa akin. Yung nangyari sa anak ko, eh hindi naman po adik. Sinabi po ng mga pulis, collateral damage.
Pagkatumba ng mister ko, basta na lang pinutukan. Wala na akong choice eh. Pinutukan na nila eh. Tapos yung anak kong si Wesley, nilingon na lang niya ginanon at binaril.
Mga ka-viewers, kamusta na po kayo? Mga ka-viewers, meron po tayo ngayong bagong balita po mga ka-viewers, yung pinatay po ng mga pulis na ito. Ang asawa, kapatid at anak ay nagsilabasan po dahil po nanghihingi ng hustisya dahil sa pinatay yung mga kaanak nila na walang dahilan or walang warrant of arrest nang nangyari po. Ang masaklap lang nito mga ka-viewers ay napagkamalan po ito ng mga adik. Na dahil sa war on drugs na yon, maraming inosente ang namatay. Isa na dito ang mga kaanak na hinaing nila na sana mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga mahal nila sa buhay. At pakinggan din natin dito kung ano ang sagot ng mga Senado sa kanilang hinaing at kilalanin din natin kung sino-sino ang mga pinatay ng mga pulis na ito na walang kalaban-laban. Kaya panoorin na po natin yung video na ito mga ka-viewers. Tara, let's go!
Good morning, Mr. Chair. Thank you very much for this opportunity anew to present the victim side. But I would like to yield to the victims my time. Mr. Chair, we would like to begin with the introduction of all victims who are present in the room. As of now, Your Honor, we have about 26 victims or 20.
Magpakilala po muna kayo at mamaya po ay papakinggan po namin kayo sa lahat ng inyong kwento.
Ako po si Mercedes Samson, ina ni Ronel Haraba. Ang aming bahay ay pinasok po sa loob ng mga hindi kilalang lalaki na nakabonet.
Ilang taon po siya?
30.
Opo, siya po yung napatay.
Opo.
Ako po si Christine Pascual, ang anak ko po si Joshua Laksamana po.
Ako po si Marian Domingo, ang aking asawa at anak biktima ng extrajudicial killing.
Good afternoon po. Ako po si Dalia Cuartero, ina po ni Jesus Cuartero III, taga Bulacan po.
Ako po si Shira Escudero, kapatid ni Ephraim Escudero, yung victim po. From San Pedro Laguna po kami.
Ako po si Maria Soledad. Ang biktima ko po, asawa ko po. Doon po pinatay sa Canlaon, Palengke po.
Ako po si Christy Montepolca. Ang biktima ko po ay anak ko, si Aldrin Montepolca po. Namatay po sa Phase 10 po, Bagong Silang, Caloocan.
Ako po si Mark Ashley Busa po. Tatay ko po yung biktima, si Roberto Busa Sr. Taga Bagong Silang, Caloocan City po.
At ako po si Lorena Caballes. Asawa ko po yung biktima, si Julius Casquejo, taga Caloocan po.
Ako po si Meli Fernandez. Biktima po yung asawa ko at anak. Taga Bagong Silang.
Ako naman po si Estrella Nonay po. Anak ko po yung napatay sa Phase 3 po, taga Bagong Silang po.
Ako po si Luz Biminda Cambalia. Apo ko po yung binaril, si Paul Martin Milianis po, taga Phase 1 Bagong Silang.
Ako po si Salvacion Ramos. Pinatay nila po yung anak ko, si Cristita Ramos. Kinuha po sa loob ng bahay namin. Dito lang po ako sa Batasan po, sir.
Ako po si Jane Lee. Asawa ko po ang biktima na si Michael Lee.
Ako po si Leory Pasco. Ang biktima po ay dalawang anak ko po, Crisanto at Juan Carlos Lozano. Taga Quezon City rin po.
Ako po si Nanay Emily Soriano. Ang biktima po sa akin ay si Angelito Soriano, 15 years old, tiga Bagong Silang, Caloocan.
Ako po si Norma de la Providencia. Anak ko po yung biktima, si John Rick Amoncio. Taga Bulacan po.
So talagang masakit sa dibdib, no, habang binabalikan yung mga pangyayari doon sa naganap na patayan, Mr. Chair. So ito po talaga katulad doon sa isa nating nagtestigo nung last time, Mr. Chair, taga Bagong Silang din. Si Ma'am Jane Lee, no, parang Bagong Silang parehas kayo. So that time, in area ng Bagong Silang, parang killing fields, di ba? Maraming mga nauhuli, maraming mga nakukulong or pinagbibintang ang mga adik. Tama ba, Jennifer?
Opo.
May naalala ka ba na may sunod-sunod na patayan doon sa lugar?
Sa lugar po namin, wala pong oras. Oras po nang binaba ni Duterte yung utos na pagpatay sa mga taong walang kalaban-laban o doon sa...
Nung nag-declare siya ng war on drugs.
Opo, Pagkaupo pa lang po niya, ang Caloocan po, wala pong oras, naririnig namin balita.
So, ang ibig sabihin, Mr. Chair, halos araw-araw mula nung diniklara.
Phase 8 na po, halos maubos ang kalalakihan, karamihan minor.
Halos araw-araw doon sa...
Pakiulit nga po yung sinabi nyo, nung pagkaupo ng former president, nagsimula na ang patayan.
Opo, nung nag-utos po siya ng 3 buwan, nagbaba po siya ng utos na 3 buwan, kaya niya pong alisin ng
Araw-araw.
Tama po ba ako?
At maliban sa inyong tatay na 62 years old, ang ibang pinatay ay mga minor de edad.
Karamihan po minor po sa amin. Kumakain lang po ng lugaw, binaril na yung mga bata, nagsimba lang po. Marami po magpapatotoo, mas marami pa po kami.
So talagang ano, Mr. Chair, no, kakilakilabot talaga, no, nung panahon na, oo, Mr.
Pero wala sila dito, no?
Chair.
Naririto rin po yung ibang pamilya ng Bagong Silang na kung saan ay napaslang din po noong panahon ng 2016. Dito po si Nanay Emily kasama yung kanyang anak, yung pito, December 2016.
Sino po sila? Pangpakilala nga po.
Si Nanay Emily po.
Ang napatay po ay anak nyo.
Opo, 7 massacre po. Tatlo po yung 15.
Ilang taon po siya? 16.
15.
15 years old.
Opo. Ang mga isa lang po, pero pito po sila yung mga pinagbabaril po doon.
O, isa lang po anak nyo. Pito ang pinagbabaril na minor de edad.
Tatlo po yung minor, isa pong buntis, tapos yung family.
Sige po, magsalita po kayo. Go ahead.
December 28, 2016, sinabi ni Duterte na eto na daw po yung huling Pasko ng mga adik. Masakit po kasi sa akin na yung nangyari sa anak ko, eh hindi naman po adik. Sinabi po ng mga pulis, collateral damage yung nangyari sa anak ko. Nag-aaral po siya, second year high school.
Hindi po siya addict.
Hindi po.
Look, ang addict po, hindi dapat hinuhuli yan eh.
Kasi po yung
Hindi dapat pinapatay yan.
hindi po dapat pinapatay.
Yan po ay dapat nire-rehabilitate.
Kaya nga po kami nandito para sabihin po yung mga nangyayari sa Bagong Silang Caloocan. Ako po yung magpapatunay na magmula po nung bago po umupo si Presidente Duterte na tuloy-tuloy na po yung mga patayan. Isa po kasi ako nung panahon na yun ay barangay tanod dahil gusto kong protektahan yung pamilya ko dahil aaminin ko po na marami pong gumagamit ng droga sa Bagong Silang. Lagana po hanggang ngayon. <laughs> Kaya masakit po sa akin na yung anak ko hindi adik, lagi kong pinaglalaban yan na dapat po ay hindi pinapatay. Dapat po dinadaan po sa tamang proseso, hulihin, gamutin, hindi po dapat patayin. Kaya nga kami nanditong mga nanay para ihingi po namin ng hustisya ang mga mahal namin sa buhay. Kasi po napakasakit po eh. Nangarap po ko na mga anak ko kahit mahirap lang po kami. Mapalaki ko po sila ng maayos. Kaya yung Bagong Silang po, Nagpapatuloy po yung mga pagpatayan hanggang ngayon.
Nandito rin po si Nanay Merly Fernandez ng Bagong Silang.
Sige po.
Ako po si Mili Fernandez, taga Bagong Silang. Isasalaysay ko po yung dinanas ko sa aking asawa at anak. Mga alas 8 ng gabi, kasi po sinusubaybayan nila yung Encantadia na palabas noon, noong 2016, October 4. Umuwi yung anak ko at saka yung manugang ko. Tumabi yung anak ko sa tabi ko kasi nanonood po ako ng TV. Yung manugang ko, sabi ng anak ko, prituhin mo na yung hotdog kasi kakain na tayo ng hapunan. Po, may pumasok na dalawang mama. Nakabitbit na po yung 45 nila. Pero nakabunit. Hindi ko po kilala. Yung anak ko nga nalalaki, yung tumabi sa akin, kinuha niya ngayon. Bakit sir? Sabi gano'n ng anak ko, naghanap buhay ako sir ng matino. Dahil pinapaaral ko po yung asawa ko. Sabi ng anak ko, sakit isipin. Kahit ilang taon na ngayon pero masakit sa dibdib. Sabi ng anak ko sa kanya, sir, naghanap buhay ako sir ng matino. Wala akong bisyo kahit sigarilyo, hindi ako naninigarilyo. Lumuhod pa yun sir sa kanilang harapan yung anak ko. Kahit iikot niyo sir ako dito sa buong Bagong Silang, wala kayong malalaman sa akin na ako'y may mga kaso-kaso dito. Sabi nung anak ko na yun. 20 years old pa lang yun. Di pinadapa na yung anak ko. Halos ako nagmamakaawa sa kanila. Pinadapa nila yung anak ko doon sa pinakapinto ng kusina namin. Yung anak kong babae na bunso bumangon. Mama, sabi niya sa akin, bakit hindi mo gisingin si daddy? Yung anak ko, pinuntahan ko siya kasi may sarili siyang kwarto. Sabi ko, daddy, daddy, sabi ko, halika muna. Sabi ko ganon. Ginanon ko ng paa ko. Kasi ano, parang mahimatay na ako sa sobrang nervyos. Bakit? Sabi sa akin. Basta sabi ko, halika muna kasi may pumasok ditong dalawang mama na kamas. May 45 na bitbit. Sabi ko sa asawa ko, di, sumunod naman yung asawa ko. Pagsunod ng asawa ko, pagtapat sa pinto, kasi nandoon yung nakamas sa may tapat ng pinto namin, tanong ng mister ko sa kanila, bakit sir? Yun ang tanong, wala na akong ibang narinig doon sa sinabi ng asawa ko. Ang ginawa nung nakamas na yun, hinawakan siya dito sa leeg at ginanon. Sir, sabi ko, wag naman, kalalabas lang ng ospital yan. Sabi ko ganon. Pagkatumba ng mister ko, basta na lang pinutukan. Wala na akong choice eh. Pinutukan na nila eh. Ay, yung mga apo ko natutulog dyan kasi sa salas lang kami natutulog, yun yung mga apo ko eh. Tapos yung anak kong si Wesley, nilingon na lang niya ginanon at binaril.
Pati yung anak kong, ay yung apo kong 10 years old, muntik pa natamaan, maigi lumihis lang yung bala sa pagbaril niya sa mister ko. Lumihis ang bala, kaya sabi ko, Lord, binigyan mo pa kako kami ng kaunting kwan sa apo ko, sabi ko ganun sa kanila. Kasi sabi ko, wala naman kami kasalanan, bakit ginagawa nila ito? Sabi ko sa kanila. Tapos pagkabaril nila doon sa asawa at anak ko, para na lang umalis sila, walang pakialam kung ano nangyari sa amin.
Yung iba pong pamilyang nandirito ay hindi po nakahandang magsalita pero pwede pong matanong. Ang sinabi po nila, hindi nila kayang magsalita. Kaya lang po sila nandirito ay para makiisa at maipakita na sila ay mga naging biktima nitong war on drugs sa panahon ng Pangulong Duterte.
Mga ka-viewers, bakit ngayon lang ito nagsilabasan ang mga kaanak ng pinatay na mga pulis dahil matagal na ito nung panahon pa ito ni Duterte? Ano kaya ang dahilan ng mga nagsilabasan na ito ng pamilya ng pinatay ng mga pulis? May kinalaman ba ito sa politika o may kinalaman ba ito sa darating na halalan sa 2028? O may nagpilit ba sa kanila nga magsilabasan sila? Bakit sa iba-ibang lugar ito, bakit sabay-sabay pa sila dumating sa hearing ng mga Senado para po pag-usapan ang war on drugs ng panahon ni Duterte? Kung kayo ang tanungin mga ka-viewers, ano po yung masasabi nyo sa mga tao na ito nga nagsilabasan ngayon? Kaya kung may masabi kayo mga ka-viewers, please comment lang po para po bigyan po natin ng reaksyon yung comment nyo po. Maraming salamat mga ka-viewers. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe para notify po kayo sa ating mga bagong balita. Thank you and God bless you po mga ka-viewers.